Doon po kayo, nagbaba po ng bintana, eh, hindi naman po siguro naabot nung enforcer para ma-identify kayo, pero benefit of the doubt, pinagbigyan niya. Something that we still need to investigate. Inaano ko po, pinapahold ko yung enforcer to produce all the pictures na kinuha nila dun sa operation nila sa bus.
Kawawa naman pala mga enforcers natin pag ganyan mga situation, no? So, siya pa ngayon maimbestigahan. Anyway, that's part of the job, di ba? At ikaw rin, you are also...
Yes, ma'am. Talaga po, part and parcel of our job yan. Eh, katulad niyan po, ang haba po ng operations namin, hindi ko naman po kaya puntahan lahat yan. So I rely on the communications that we have. Sinasabi sa akin, clear naman po ng enforcer, to be fair.
Yes.
Sir, I mean, yung convoy, oh, sabi ko, parahin niyo yung convoy na yan, i-check nyo. So, chinek naman nila. Sinabi niya, "Sir, nandito on board si Senator Revilla," sinabi niya. So with that, na ang assumption ko is talaga na-inspect niya, nakita niya si Senator Revilla that was there.
Oo.
So wala tayong ginawa kundi sabi ko, "Sige, pagbigyan niyo." It is still my decision.
Yes. Judgment call mo nga.
Judgment call ko po yun.
Southbound ba siya o northbound?
Northbound po, northbound.